Lima sugatan matapos magsalpukan ng tren ng Philippine National Railways at isang jeep sa Pandacan sa Maynila.
Sugatan din ang makinista at mekaniko ng tren matapos silang kuyugin ng mga tao sa lugar. At live mula sa Maynila, saksi si Dano Tingcungco. Dano?
Igan, Vicky, patuloy ang investigasyon ng pulisya sa nangyaring banggaan ng isang pampasaherong jeep at tren ng Philippine National Railways dito sa Pandacan sa Maynila. Hanggang alas 10:30 ng gabi ay hindi pa rin naaalis ang nagbanggaang jeep at tren na ito ng PNR sa Riles na nasa bahagi ng Beata Street malapit sa PNR Pandacan Station. Kwento ng mga tanod ng Barangay 835 bandang alas 8:30 ngayong gabi na makarinig sila ng malakas na pagsabog.
Lakas ng impact eh. Boom! Tunog po ng bakal niya. Talagang malakas po na pagkabangga niya eh.
Ang uso ng bagon ng tren na patungo sa ng Tutuban Station mula Bicutan, nakadikit pa sa kanang bahagi ng jeep na nakahambalang naman sa harang ng riles ng tren. Galing Taft Avenue ang jeep na patungo naman Beata Street sa Pandacan, Maynila. Bukod sa driver ng jeep, apat na pasahero ang sugatan na agad naman dinala sa pagamutan.
Bali kasi yung una kong batch na pinatakbo, ano, dalawa, isang matandang babae tsaka isang ano, lalaki. Tapos yung pangalawang batch na pinatakbo ko, isang estudyante tsaka isang matandang babae po ulit. Putok po yun dito na isang lalaki. Bali, yun, pumutok po dito. Tapos si nanay, hindi na po maka, ano rin eh. Hindi po siya makatayo.
Hindi na mahagilap ang mismo makinista na nagpapatakbo ng tren na kinilalang si Boy Ramos. Sugatan naman ang isa pang makinista ng tren at ang mekaniko nito.
Binugbog po ako, ma'am, ng taong bayan.
Anong ginawa sa inyo ng mga tao?
Binugbog po kami, ma'am.
Binugbog po kayo?
Opo, opo.
Giit naman ng driver ng jeep, hindi raw bumusina ang tren kaya siya tumawid sa riles.
Bago kami dumating ng release, nagbaba ako ng pasero. Tapos pagbaba ng pasero, siyempre ma'am, patawid na ako, paabante na. Wala naman harang yung release nila, wala ring busina, wala ring ano, wala ring bantay yung ano nila doon, outpost. Gulat na lang kami, bigla na lang doon na yung tren, sa jeep na namin.
Anong naalala mo dun sa mismong banggaan? Sa mismong nangyari?
Muntik na mamatay.
Hindi, pero yung lakas,
Malakas po talaga eh.
May harang ba yung
Wala akong warning.
Pero depensa naman ng makinista ng tren, bumusina raw sila. Hindi rin daw sila nakainom taliwas umano sa alegasyon ng taong bayan. Ayon naman sa pulisya, hindi raw hinarangan ng riles ng tren dahil wala umanong nakaschedule na dumaan nung oras na yon.
Hindi nagharang dahil wala nang tao ron eh. Wala nang tao na nagbababa nung pangharang sa kalsada. Wala na kasi wala nang dadaan na train kasi. Last trip na yung ano eh. Ito na yung pinakaulo niya eh.
Igan, Vicky, sa mga oras na ito ay wala pang opisyal na pahayag ang PNR kaugnay sa aksidente. Samantala, katatanggal lang po nung nagbangga ang bagon ng tren ng PNR at pampasaherong jeep dito sa Pandacan sa Maynila. Bago simulan yung pagtatanggal, no, kaninang 10:45 ng gabi, usad pagong ang daloy ng trapiko dito sa bahagi ng Beata Street sa Pandacan sa Maynila. Pero sa ngayon ay nagbalik normal na po ang sitwasyon sa lugar. At live pa rin mula rito sa Pandacan sa Maynila, ako si Dano Tingcungco, ang inyong saksi.